Ah, eto tayo ngayon sa pagtuturo ng ah, paggugupit. Ito para sa doon sa mga baguhan at mga mga medium pa lang na nag-aaral maggupit. Tuturo ko sa inyo kung paano ang pag-aaral at mabilis na paggupit at estilo ng paggugupit. Ito, hindi na ako gagamit dito ng number two guide, kung hindi directly suklay at uh, clipper ang aking gagamitin. Pero gagamit pa rin ako ng uh, number two guide, number one guide, at saka one point five guide. Ito, at medyo inaayos lang natin yung ating mga gamit habang uh, ini-entertain natin. Ito, uh, yung aking suklay, uh, ilapat ko na dyan. Tapos, ilagay ko dun sa number two dahil ng uh, two by three ang gupit. Bari barbers ito. Yan. Ating uh, ayusin kaagad yung, yung sukat doon sa ating uh, gustong, gustong gawin. Yung number two, yung two by three, na ipasok agad natin doon at nailagay natin agad doon sa sukat ng two by three. Yan. Pero ito, uh, right side pa lang to. Right side pa lang ng right side pa lang ito ng bahagi ng ating ginugupitan. Uh, ito, gumamit na tayo dito ng number two guide para makita naman ng mga uh, mga nagugupit o mga future barbers na gamitan din natin ng number two. Pero totally talagang gumagamit din ako ng number two. Pero pagka ako'y yung sarili, uh, sa solo ko, medyo hindi ko na ginagamitan yan. Ginagamitan ko na talaga yan ng totally wala na halos guide. Pero maganda talaga yung makikita ng tao na gumagamit tayo ng guide para na sa gayon, madali at mabilis. Gumamit din tayo dito ng number one, uh, ng one point five para maging malinis, maayos at maganda at pulido yung ating trabaho. Ito. Sasalang tayo ng number one. Yan. Sinalang natin yung number one para ma- malinis natin at masidsid natin yung mga maliliit na, na buhok. Pero hindi pa yan nagtatapos dyan, kaya kailangan natin din gumamit pa ng one point five para na sa gayon talagang totally malinis ang ating dating ng ating pag, uh, paggugupit. Yung barbers na yan ay barbers ngayon noong araw, pero ngayon semi faded or uh, uh, ganyan ang mga mga tirada ngayon, mga faded, faded. Pero yan eh sa akin eh two by three. Uh, two finger yan tagiliran, yung right side na yan. And then sa likod ay three, three finger. Yan ang two by three.
Yan, ginamitan ulit natin ng one point five yung green na yan, yung kalang na yan o guide, para nang sa gayon ma-, ma-, malinis, maganda, maayos yung ating uh, gupit. Then, uh, tirahin na natin yan ng, ng uh, clipper pa rin yan, pero yan ay pan-trimmer. Yan, trimmer na, uh, clipper na yan, uh, talagang ma-, kailangan talaga maganda, maayos, maganda, magaling yung inyong mga kamay dyan para sa dating, yung dating natin eh, uh, represent tayo doon sa ating mga customer o ating ginugupitan. Yan. Konting medyo baluktutin nyo ng konti yung kanyang tenga para maali, maganda at maayos yung ating paggupit o makuha natin yung hairline, yung hairline ng buhok. Pagka ganyan ang ating mga estilo, mapapabilib natin yung ating mga customer at saka yung mga nanonood ay natutuwa sila, ma-, maganda at uh, maayos ang ating mga dating. Kaya gagamitan naman natin yan ng, ng uh, labaha para sa gayon eh, totally malinis, maganda. Yan. Yung hairline nating pinagkuha kanina, yan naman nga nating uh, gagamitan ng labaha. Yung labaha na yan, kailangan, kailangan din laging mali, uh, maayos yung ating labaha, uh, matalas yung ating blade para walang angal yung ating mga customer. Yan, sasalungatin yan, yan, pasalungat yan para makuha nyo yung, yung tunay na hairline, yung tunay na curve, yung curve ng ating, uh, uh, hair, yung hairline na yan, yung curve sa ating tenga. Pati doon sa ating patilya, makuha natin yung, yung curve niya, yung slope. Yung slope niya kailangan makuha natin. Pero doon sa mga doon sa mga mga bago, kailangan talagang medyo mag uh, magmasid-masid at uh, pag-aralan yung mga kilos at si kilos at galaw ng ang kamay ng barbero, katulad yung suklay, kung paano yung suklay ay uh, itinataas, paano yung yung dating ng gunting. Kasi yung yung suklay, yun ang nagbibigay ng kakainin ng gunting. Yan. Katulad niyan, uh, sinuklay mo, tapos yun ang kakainin ng gunting. Hindi pa yan nagtatapos kasi uh, may finishing touch pa yan. Kahit yan eh, right side pa lang, eh, pini yan. Ating titirahin natin ang titirahin ng, ng sidsid so that talagang kailangan natin mapakon-, mak-, maging makontento yung ating customer.
Yan naman eh, mga dati ko ng mga suki yan. Ay, yan, lalagyan natin yan ng pulbos. Yan pulbos na yan para makita ng customer at makita mo ng barbero kung ano yung iyong ginagawa at kung ano yung ginagawa, kung anong labis doon sa sobra doon sa mga uh, mga sobrang buhok. Kasi pag maraming labis yan, hindi maganda, hindi maayos at hindi komportable yung ating customer. Kailangan talagang medyo uh, pulido ang inyong trabaho para sa gayon, para feel at ease yung iyong customer. Dito na tayo sa likod. Yung likod na yan, yan, yan two by three, kay three ang likod. three finger. Sukatin mo lang yung three finger mo sa likod. Tapos, yun na yung, yung, yung puti. Mula sa maputi, mamuti-muti, hanggang sa maitim-itim, hanggang sa maitim. Yan ang two by three. Pero, bigyan mo agad ng sukat na two na medyo maputi. Maputi agad yung medyo batok para na sa gayon ay uh, para maganda yung kanyang uh, hagod. Yan, lagyan uli natin ng pulbos para makita natin yung dating ng ating uh, ginagawa. Sisitsirin uli natin yan. Uh, sidsid. Yan. Para nang sa gayon, pulidong-pulido yung pagkakahagod ng ating suklay at saka ng ating gunting. Uh, hagodin natin yan ng sidsid, sidsid, sidsid. Yan. Para nang sa gayon, maganda ang dating at output ng ating mga ginagawa. Hindi lang kasi isang technique o uh, abilidad ang pagbabarbero. Kailangan talaga medyo ang dating pagka ikaw ay nakakita doon sa kapwa mo ng ganun, pulutin mo ang maganda. Pulutin mo yung mga strategy, technique, para na sa gayon. Kasi talagang ganyan ang barbero, kailangan marami kang uh, makitang technique sa kapwa mo. O hanggang sa muli, this is CHE BEN T V. Bye-bye!
So nice.